Ano nga ba ang tunay na mundo? Paano nga ba natin mabibigyang kahulugan kung nasa tunay na mundo na ang ating ginagalawan? Maipapaliwanag natin ang mundo sa iba't ibang uri ng ating henerasyon, katulad ng pagiging isang pastil. Ang buhay ay isang napakasimpleng mundo na tanging kailangan gawin ay kumain, matulog at maglaro. Sa ganitong simpleng pamumuhay, ating matutunghayan ang isang buhay na walang pangamba, walang problema, at ang tanging gusto lamang ay kasiyahan sa simpleng paraan. Ngunit alam natin na hindi permanente ang ating kabataan. Napapansin natin na habang tumatagal ay palaki ng palaki ang mundo ng ating ginagalawan. Sa gayon, kung patuloy nating natutunghayan ang kalakihan ng mundo, unti-unti din natin nalalaman kung ano-ano ang mga responsibilidad, mga problemang ating problema, kung paano maging isang mabuting kabataang mag-aaral. Nariyan ang paggawa ng takdang aralin, mga proyekto, at kung ano na pang kailangan gawin upang makamit ang minimithing mataas na grado. Sa pamamagitan ng ganitong paraan, ito ang unang sitwasyon kung saan natin mararanasan ang simpleng hagupit ng buhay. Isa lamang itong preparasyon sa pag-apak sa tunay na mundo. Kapag sinabi nating tunay na mundo, masasabing pakikipagsapalaran upang mabuhay ng matiwasay at kasiya-siya. Ang pakikipagsaing. Sa patuloy na paghasa ng ating sarili, makakatulong din ang pagsubok tulad ng mga diskriminasyong matatanggap, mga inggit ng ibang tao na maaaring magpatatag sa ating sarili. Ngunit, maraming nagsasabi na ang tanging kinakailangan gawin ay sumunod sa agos ng buhay at panatilihing nakangiti sa bawat paksa ng ating sariling nobela.